Ang San Roque Dam. Ito ay pinapatakbo sa ilalim ng San Roque Multipurpose Project or S R M P. Ito ay may taas na two hundred meters at may habang one point two kilometers na imbakan ng tubig ng Agno River. Isa ito sa pinakamalaking dam sa Pilipinas at panglabing-anim sa pinakamalaking dam sa mundo. Ito ay sumasaklaw sa mga munisipalidad ng San Manuel at San Nicolas, Pangasinan at may layong two hundred kilometers mula sa hilaga ng Metro Manila. Ang dam ay nag-iipon ng tubig sa mataas na lugar na humigit kumulang twelve point eight square kilometers na umaabot sa hilaga hanggang sa palidad ng Itogon, Benguet. Pinoprotektahan ng isang gate spillway ang dam mula sa overtopping. Tuwing tag-ulan, ang runoff ay nag-iimbak ng tubig at nagpapakawala sa pamamagitan ng mga water turbine upang makabuo ng kuryente at patubigan sa mga pananim. Kaya sa video na ito, pupuntahan natin ang San Roque Dam para makita at masaksihan ang kamangha-manghang itsura nito. Kaya tara mga par, let's go!
Alright, so magandang magandang umaga sa inyong lahat at sa ating lahat mga par. So andito tayo ngayon sa may kahabaan ng highway dito sa may bayan ng San Fabian sa La Union, Pangasinan Road. Ah, ngayong araw na to, tayo ay pupunta sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. Bibisitahin natin yung kanilang San Roque Dam, ang pinaka malaking dam dito sa may Asia at sa buong Pilipinas. Titignan natin sa aerial shot kung gaano ba ito kaganda at kung gaano ba ito kalawak para makita din natin, para makita din ng ating mga viewers kung ano ba talaga ang meron dyan sa San Roque Dam. Okay, so meron tayong biyahe na fifty-two minutes. Ay meron tayong biyahe na one hour and fifteen minutes. Tapos meron tayong fifty-eight kilometers na biyabiyahin para makapunta sa San Manuel. So dadaan tayo sa may bayan ng San Fabian, San Nicolas, Manaoag, Binalonan at San Manuel. So titignan natin kung ano ba mga mai encounter natin dyan sa daan. So tara mga par, let's go! Alright, so after ng maulan-ulan na panahon at linggo, yun lang ulit tayo nakapag-rides at makapag-vlog ng nakamotor. Papasok na tayo dito sa may bayan ng San Jacinto, kung saan ang tinatawag nilang oldest town ng Pangasinan. Alright mga par, so papasok na tayo sa may bayan ng Manaoag. Maaga pa lang pero dinarayo na itong Manaoag. Ang dami mga turista na pumupunta dito. Welcome to Laoac. So isa pala sa mga hindi natin nabanggit na dadaanan, itong bayan ng Laoac, Pangasinan. So hindi ko nabanggit doon sa dadaanan natin. Dito sa may bayan ng Laoac, dito maraming mga farm. Okay, so andito na tayo sa may bayan ng Binalonan. Dito makikita yung mga papasok at paglabas sa mga galing expressway. Tapos dito rin makikita yung may airport dito sa bayan ng Binalonan. So, so ayan mga par, dito yung dinarayo nilang mga kainan. Tapos banda dyan yung airport. So hindi na pwede magpalipad dito. Restricted na. Ayan, dito, dito yung maraming kainan. Ayan, so maraming nakaparking ngayon dito. Ayan oh. Oh, so meron pa rin pala. Ayun pa rin, meron pa rin doon. So dinarayo pa rin talaga siya. Ang daming sasakyan. Okay. So meron pa tayong biyahe mga par na twenty-five minutes at equivalent to seventeen kilometers. Ayan, so malapit-lapit na tayong makapunta sa San Roque Dam. Okay, so yung bandang kanan natin dito, yung nilabasan ng truck na yan, dyan po ay papunta ng Tayug. Uh, Tayug, San Quintin, gano'n. So tayo, dito tayo sa may San Manuel, didiretso lang tayo.
Ayan, so mayroon pa tayong sixteen kilometers. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Eh no, kita na yung kabundukan dito sa may bandang kaliwa natin. Wow! Sa likod niyan is yung Agno River. Ito na, ang San Manuel. Welcome! Let's go! Tapos magpapakaliwa dito sa may Baligi, San Manuel. Tapos diretso na. Wow! Ayan na, ang kabundukan at berdeng tanawin ang ating makikita dito. Napakaganda naman. Ayun oh. Yung bundok na yan, sa likod niyan is yung Agno River. Grabe. Tsaka iba tong daanan nila dito. Sa kabila, ang soft, pero sa kabila, ang rough. <laughs> Ay, ang galing naman. Okay, so four kilometers na lang mga par. At makakarating na tayo sa may San Roque Dam. So part pala ng San Manuel itong Barangay San Roque. Yan, so naano na natin, nakuha na natin. Kala ko yung San Roque na lugar is yung bayan. So yun nga, San Roque Dam, barangay ng San Manuel, ang San Roque. Alright. Nice. So try natin kung papasukin tayo. Kung hindi, dito tayo dadaan sa kabila. Na semento na, ang ganda.
So itatry natin pumasok dito sa may San Roque para makakita ng view. Subukan natin itry para makapagpalipad tayo.
Dito hindi tayo pinapasok sa may checkpoint. Mahigpit na pinagbabawal po nila ang pagbablog malapit sa San Roque Dam.
So ipinagbawal po ang vlogging dyan sa may San Roque Bridge. So ngayon, tatry natin pumunta dito sa may gilid. So medyo pinagbabawal po talaga dyan dahil doon po sa may taas. Yun nga po, kailangan talaga kasi magpaalam para makapasok dyan at pwedeng magpalipad na. Kung saan may marami nagsiswimming, doon po tayo mga par. Sa ibaba ng San Roque Dam. Ang daming daanan na puro bato. So andito na tayo sa may Agno River or San Roque Dam sa ibaba nito. Kasi dyan sa may bundok na yan, pinagbabawal po na pumunta dyan sa may taas niyan. So kailangan magpaalam sa kinaukulan ng San Roque Dam. Pero pag makita mo to, oh grabe, ang lawak. Hanggang doon pa. Grabe, nice. Try natin par, puntahan natin yun nandoon. Yung napakalaking ano doon, harang. Let's go!
Grabe. Dito pa lang panalo ka na oh. Napakaganda na ng tanawin. Ang lawak na bakanting lote. Wow, grabe. Ang ganda. Oh. Wow. Daming tubig. Talakas ng agos. Wow.
Alright mga par, so may good news tayo. So dito sa may YouTube natin, pwede, po, pwede na po kayong bumili ng aking sticker through thanks. So through GCash, pwede po kayong bumili. Ito po yung itsura niya. Ayan. So makikita nyo po yan sa may ibaba ng ating piniplay na video.
Tapos ang isa pa mga par, so meron na rin tayong nabuksan na rin natin yung tools sa Star uh, dito sa Facebook. So pwede na rin po kayong bumili ng Star through sa pagpapasalamat or sa appreciate na appreciate nyo yung video natin or mga pinapakita natin. Pwede na po kayong bumili ng Star dyan sa may Facebook. Tapos inaantay na lang natin din ang ating approval para makaroon na tayo ng ads dyan sa stream ads. So ayan mga par, dahil sa inyo, nabuks, na kuha, na buksan po na namin yung mga ganyang tools sa Facebook at saka sa YouTube. So maraming salamat po sa inyo. So alright mga par, andito tayo sa may San Roque Dam. So hindi tayo pinalad na puntahan yung kanilang dam, yung pinupondohan, yung Agno River dyan sa may likod ng bundok. So hanggang dito lang tayo sa may bungad sa, sa ibaba ng San Roque. Nagpalipad tayo dito sa may agusan sa river nung kanilang dam. At nakita din natin kung gaano ito kaganda. Nakita din natin kung gaano kalawak. So maraming salamat sa inyo, sa inyong suporta. At kita-kita ulit tayo sa panibagong vlog. Alright.